Wow. Morning, good morning, Kalayas. So, nandito ako ngayon sa McDo, naghihintay ng order. Dito tayo sa pick up order here, ah. Yeah. So, nag-order ako ng Big Mac. Big Mac. Oh, tikman natin yun. Yun daw ang bestseller na nila dito. So, ayan, oh, dito tayo sa window nila. Hintay tayo ng order natin. Medyo matagal, ginagawa-gawa pa. At nakalaga ng napakasarap yata ng bestseller nila yan. Good morning! So, anong oras na po? 2:44 a.m. Ayan, dito po tayo sa Lucban, sa McDo. Ayun, si ate.
Morning po.
Hello. Ah?
Sa Big Mac po.
Ay, okay. Sige. Ayan, si ate, kinausap na tayo. Yun din yung nandun kanina sa payment. Diba? And guys, kagigising ko lang kaya medyo ganyan yung mukha ko. Diba? Ayun na ang ating order. Hello. Parang daming drinks.
Kasama po siya sa ano.
Ano to, coffee?
Opo.
May coffee ba yun?
Ah, isa lang po ba yung coffee niya?
Oo.
Pwede lang po na po sa unang order.
Ah, di, ano, ika-cancel?
Hindi po. Hindi po yun kasama sa Nakalagay lang po na mag-ano.
Ah, Okay. Isa lang. Kasi yung iced coffee to, di ba? Yung vanilla. Yung sabi mong masarap. Ito na guys, yung ating iced coffee. Yan. Yan, si ate. Ate, ano pangalan mo? Yan, yan. Okay.
Ketchup.
Ketchup daw, ate. Pengi ako ketchup.
Ah, meron na po, nilagyan ko na po na extra ketchup.
Ayan. So, ito ay ano to? Coke?
Coke.
Yan, Coke. Just wait it, baby. Yan, ito na yung ating order. So, ito na yung lahat. Tapos ketchup na lang, ate, ha?
Okay na po, nilagyan ko po na
Ah, may ketchup na to. Okay, thank you, ate Yan Yan. Bye-bye. Okay, bye-bye. Thank you. Okay, guys, let's go. Alright. So, nandito na yung mga order natin. Ayan.
Ayan o.
Ayan. Ayan, nag-i-scatter na naman si Madam, oh. Makikita nyo guys, ah. Medyo maliwanag. Ayan.
Ayan. Scatter guys. Ayun nga, kagigising, ginising ako para lang mag-McDo kasi nga panalo sa scatter. Ayan. So yan na yung ating order, nandito na. So uwi na tayo. Para doon na natin kainin yung ating in-order na McDo. Ayan na, guys, yung McDo dito. Ito. Ayan, bago lang to, bagong gawa lang. Ayan guys, oh, 'di ba? Ang ganda. Dito yan sa Lucban. Malapit sa gasolina sa PTT. Oh, ayan, 'di ba? Ang ganda ng McDo. Oh. Ayan. Bagong bago. Alright. Let's go! Brup, brup. Guys, ito na yung aking order. Oh, ayan. So, lapang na. Tikman natin itong bestseller ng McDo. Big Mac. Ayan. Kain po tayo. Kain. Kain pa tayo. Meron tayong vanilla coffee. Thank you, madam, sa pa-burger mo. Ito pala. Sabi nga, unang kagat, gulay agad. <laughs> Ano guys, double partner. Nasa ilalim yung cheese. Mm-hmm. Mm-hmm. Busog na ang aking mga baby. Vanilla coffee. Mm-hmm. Last guys, last. Last na, subo na. Finish. Thank you. Tulog na uli. <laughs> Thank you po. Thank you sa paburger.
Ayan guys, oh.
Bye!
Takaw. Takaw po, ano. So, thank you, thank you, thank you.